Iginiit ni Senador Joseph Victor Ejercito na napapanahon na para muling ikonsidera ng ating bansa ang nuclear power. Ayon kay Ejercito, sa pamamagitan ng shift sa nuclear power ay mapapababa ang presyo ng enerhiya at matutugunan rin ang isyu ng climate change at global warming. Binigyan din rin ng Senate Deputy Majority Leader na sa pagsusulong nito ay dapat tiyakin striktong masusunod ang mga safety protocols. Aniya, marami ng mga bansa ang mayroon naman na matagumpay na energy programs tulad nga ng paggamit sa mga nuclear power. Nagpahayag din ng pagpabor si Senador Robin Padilla sa planong pagbuhay sa nuclear power sa Pilipinas. Aniya ng mambabatas na kung siya ang tatanungin, 100% siyang pabor dito. Kumpiyansa si Padilla na magiging maingat ang pamahalaan kung saan ilalagay ang nuclear power plant. Bagamat pabor sa pagkakaroon ng lahat ng uri ng teknolohiya para sa energy security ng Pilipinas, nais ni Senador Sherwin Gatchalian na pag-aralang maigi ang mga posibleng banta at komplikasyon ng nuclear power. Sa ngayon ay maari na muna aniyang simulan ng gobyerno ang enactment ng mga mandatory treaties at batas kaugnay ng nuclear power at ang pagbuo ng isang independent nuclear regulator. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.